Good day mga bossing. So may gagawin tayo ngayong Toyota eighty-six twenty thirteen model. Ayan. Ito yung problem niya. Matigas yung manibela niya. Ayan. Tapos nakailaw din yung E P S niya, E P S sign. So gagawin natin dito, papalitan natin ng module and motor. So ayan, bali kinakalas na ng kasama ko. Dito kami yan sa Dagupan, Pangasinan. Ayan. Kakalasin niya na yung motor, yung module, ayun yung module niya. Ayan. So inuna niya munang kinakalas yung motor, dinudukot na. Okay. Ayan yung unit na ginawa natin. Bali ayan, nakalas na ng kasama ko yung module. Ito yung module. Tapos ito na yung motor. Ayan. Medyo nasira na decoupler niya. Ayan, kaya parang kanina lumalaban dahil ito yung nagkakos yung motor. Then kaya may ilaw dahil sa module. Yan. Ito yung unit natin, Toyota eighty-six twenty thirteen model. Bali, andito kami sa Dagupan, Pangasinan yan. Home service namin dito from Antipolo. Ayan, bali, ito yung module. Then, papalitan na natin. Ito yung kakabit natin. Nalipat na namin yung bracket. Ayan, papakabit ko na sa kasama ko. Then, after makabit yung module and motor, syempre, check natin kung may pagbabago mamaya. So ayan, bali nakabit na natin yung motor and module. Ayan, wala na ilaw na E P S. So pihitin natin, ayan, swabe na. Wala na siya yung parang ingay kanina. Malambot na. So may mga problem po dyan, message lang kayo dito sa page. Uh, basta steering specialist po, all kinds. Salamat po.